Anong sabi niya? Akala ko, sis, nilagyan mo ng Alteco para matibay ang kapit ng sahig. Para hindi lumutang. Ay! Sos, Sisi Koy. Alam mo at ammoyo, nung inaramid tong bahay na to, ay meron ako at adda ako. Oo. Nilagyan talaga ng Alteco yan, Sisi Koy. Oo. Nilagyan talaga. Pati yung mga sahig-sahig talaga, tapos yung mga pader-pader. Nilagyan talaga ng Alteco, Sisi Koy, para siguradong hindi nalulutang. Kasi yung mga ibang bahay kasi dito, pag walang Alteco, lumulutang yung bahay nila, Sisi Koy. Oo. Grabe. Kaya ganun. Kaya yung mga iba, pati yung mga daanan talaga, lumulutang na kasi nga walang Alteco, Sisi Koy. Oh, grabe. Talaga. Kaya huwag ka nang magtaka, Sisi Koy, na ano, na hindi lumutang yung mga gamit namin. Kaya, yun. Para masigurado, may Alteco talaga. Oo. Lahat ng mga gamit dito, yung sahig, yung katre, yung upuan, may mga Alteco yan. Kaya hindi lumutang tong ano, bahay namin. Pati yung mga ref, ganon. Talaga yung mga sahig, pag nilagyan na ng gamit, diretsong may Alteco na yon. Oh. Kaya, <laughs> ay sus, huwag ka lang magugulat kasi lahat dito may Alteco na. Kaya pati <laughs> mga tao dito, buti na lang walang Alteco yung utak nila. <laughs> Kaya, yun. Sisi Koy, maniwala ka man sa hindi, bahala ka na. Ikaw na lang mag-adjust sa akin. Ha? Kaya sinasabi ko lang naman na lahat ng bahay dito lumulutang. Kami lang yung hindi lumutang talaga, grabe. Yung mga bahay, balay nila, yung Durabox nila, yung cabinet nila, ay sus. Lumutang talaga. Yung iba nga, naitayab na kasi nga, naitayab, nailipad, ganun. Alam niyo na kasi wala silang mga Alteco. Kaya, bilib ako dito sa bahay namin. Lahat eh may Alteco. Oo, talaga. Kaya yan ha. Huwag na kayo magtaka. Lahat ng gamit dito, pati yung bahay namin, may Alteco siya. <laughs>